Hello po sa inyo mga kapapadadods, uh, magandang araw at magandang gabi po, po sa inyong lahat. Sa, uh, saan man bansa po kayo naroroon. Maraming salamat po sa mga patuloy pa rin pong uh, uh, sumusuporta sa aking pong YouTube channel at yung mga uh, dati pa ho ay uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sound setup po natin ngayon ay dadagdagan natin ng uh, subwoofer, pampalakas ng bass o bass. Pero siyempre po, kakaiba yung subwoofer. Tara, samahan niyo po ako. Gagamit po tayo ng uh, uh, dual R C A jack to dual R C A jack. Okay? So, gagamit din tayo ng isang pirasong mono P L to R C A jack. Gagamit tayo ng single na single R C A jack cable to single R C A jack. Uh, siyempre, gagamit po tayo ng, ng uh, amplifier, mixer, at yung source of music natin. Ang gagamitin ko na lang po ay uh, yung tablet po. Okay. So, ito nga po, uh, idadagdag natin yung, yung subwoofer. Paano po, paano po ba natin siyang i-install o i-set up sa pamamagitan ng uh, mixer? Bali, ito yung ating uh, mixer at uh, ito yung ating uh, amplifier. So, as usual, nakaset up na po itong, itong ating uh, amplifier. Nakaset up na po yan sa kanyang uh, kanya-kanyang uh, speaker. So, yan. Bali, dalawa yung, yung gagamitin po na speaker. So, yan po. Uh, i-install lang po natin dito sa uh, left and right. And uh, sa positive and uh, negative. Ayan po. Bali, naka-install na po yan. So, bali dito sa main output, dito natin isasaksak yung uh, dual R C A jack. So, yan.
So ito na nga siya guys. Uh, saksak natin tong uh, red dito sa kulay red ng input ng R C A jack. So ito yung white, sa white din natin siya sasaksak. Alright. And then, so dito naman sa amplifier, i-input natin siya dito sa, pwede, uh, dito na lang po sa yan. Kung nakikita nyo, tape, dito natin siya input. <clears throat> Dito sa R C A jack input. So itong sa puti, sa puti, and then sa red, yan. So yan, white and red. So hindi na po tayo magkakamali dyan dahil uh, left and right po yan. Yung, yung red, yan po yung right, at saka yung white, yan po yung left. Dito ko na lang sinaksak yung mixer, and then yung dito ko na rin ilalagay yung subwoofer. Dito ko na rin isasaksak. So hindi na tayo mangangailangan ng ibang extension o outlet. So isang saksakan na lang. So ito naman guys yung para dun sa subwoofer. So meron pang isang slot dito. O dito na lang siya uh, isasaksak. So yan. So nakasaksak na lahat dito sa kanyang uh, built-in uh, outlet. So siya nga pala, ito yung yung subwoofer na gagamit po tayo ng ng uh, single R C A jack cable. So yan. So meron ditong R C A jack input. So dito natin siya sasaksak. So yan. And then yung dulo po niyan, ito, yung dulo niya, dahil nga po dito sa sa mixer, dito tayo sasaksak sa, yan, dito sa phone. Phone yan. Dito tayo gagamit ng output. So dahil uh, R C A jack ito, so kailangan natin dito uh, mono P L, uh, six point three five millimeter.
Alright? So, gagamit tayo ng adapter. So, yan guys, ito yung ating gagamitin na adapter. Bali, ito yung uh, mono P L to uh, female uh, R C A. Ayan. So, ayan guys. Dito natin isaksak sa phone. So, yung function ng phone ay output ng output din po ng audio yan. So, kumbaga yung mga kanyang mga low uh, frequency. So, pwede po natin yang gamitin yung phone pang output na uh, low frequency. So, para makagamit tayo dito sa active na subwoofer. So, ito pong subwoofer na ito ay active po. Meron pong uh, built-in na sariling amplifier yan. So, ayan guys, bali, ayan na po lahat ang uh, uh, ginawa kong setup. And then, uh, ito yung concert na five oh two na amplifier. At uh, ito naman ang mixer. And then, ang dinagdag ko po na subwoofer. So, tinignan ko lang po kung maganda yung kalalabasan niya. Kaya, nagdagdag ako ng subwoofer. Kasi bali, itong subwoofer na ito, matagal ko nang hindi nagagamit yan. Dahil galing po yan dun sa five, five point one na, na channel para sa surround sound. So, ngayon, susubukan ko po dito sa setup ng uh, pang uh, uh, videoke. Alright. So, tingnan po natin kung anong magiging resulta, kung gaano po siya kalakas, kung maganda ba siya. Uh, i-on na natin itong mixer. So, yan. Uh, tiyakin lang po muna natin na nakababa ang kanilang mga volume para po walang uh, makaiwas tayo sa feedback. And then open na rin po natin itong uh, amplifier. Yan. So nakababa na rin po yung volume nito. So i-on na rin po natin itong subwoofer.
Yan. So siyempre, kailangan po natin ng uh, source of music. So set po natin itong uh, mixer sa Bluetooth. Ayan. So, so ang gagamitin ko pong source of music ay uh, itong uh, tablet. So set na rin po natin ito sa Bluetooth. So ayan guys, kung mapapansin nyo, so, ang sobrang simple lang po ang pagkaka-setup ng, uh, ng uh, ating pong ginagamit na R C A jack cable dito rin po sa, sa phone. O yan, bali kung makikita nyo, tatatlo lang siya. Alright, six, magsa-sound trip kayo. Ito lang, saka ito para sa subwoofer. O malakas na yung inyong uh, sound system. So kung gagamit naman kayo ng microphone, it's either na dito sa X L R, mic one, mic two, three, four, five, six, mono P L ang gagamitin nyo ng microphone. Dito naman po sa line one, channel one, channel two, three, four, five. So yan, yan lang po yung setup kung gagamit po kayo ng microphone, kung magbi-video okay po kayo. Pero kung sound trip, sound trip lang naman po, ito lang po ang gagamitin nyo. Dito tayo mag, uh, mag-prepare ng Bluetooth. Ayan. So yan guys. So dahil uh, tablet ang available ng pang source of music ko. So ayan, i-open na rin natin dito yung Bluetooth para ma- ma-pair natin dun sa mixer. Uh, so ayan guys. Yan, naka-pair na. Kung makikita nyo, mapapansin nyo, B T thirty-six. So naka-pair na po yan sa mixer. Right? So ilagay natin sa, punta tayo sa YouTube. Okay. Yan. Hanap tayo ng sound trip na sound check na walang copyright. <laughs> Hanap tayo ng walang copyright. Lagi na lang po ako naka-copyright. So, hanap po tayo ng no copyright. Okay.
So yan, no copyright music. O yan guys. So select lang po tayo rito. I-volume natin tong uh, amplifier. Kahit sa eleven o'clock lang po yan, o kaya ten o'clock. Pwede na po yan. Okay. So itong master volume ng mixer, kahit ilagay lang po natin dito sa zero decibels para iwas feedback po tayo, para hindi mag-peak yung level po rito sa kanyang uh, uh, clip, clipping. Alright? Then, ito, ito dito na tayo sa sa kanyang uh, source of music dito sa six and seven. Alright? So pagka gumamit po kayo ng Bluetooth, uh, automatically dito kayo magbo-volume sa six and seven. Alright? So itong six and seven, meron siyang pan. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yung kanyang pan. Meron siyang gain, gain level. Ilagay nyo muna sa uh, nine o'clock para iwas sa uh, clipping, feedback. So ito yung kanyang high. Yan. Kanyang high, mid, low, aux. Hindi na po natin gagamitin yung aux. So, bali itong phone, yan. Ito pong phone, gumamit tayo rito ng, dito sa input ng phone. Bali, ga, ibo-volume po natin itong, itong source dito ng uh, phone. So, yan po, ibo-volume natin yan para po ito sa subwoofer. Kailangan po natin i-volume ito. Alright? So, yan. Lagay muna natin sa, pwedeng ilagay natin sa twelve o'clock. So, habang uh, tinataas natin ang volume nito, diyan na natin maririnig yung yung uh, kalaksing ng uh, sound o bass man yan o treble. Kung kayo po ay magsa-sound check. Yan.
Alright. So, patayin muna natin ito para makita natin. Yan. So ayun guys, uh, nilipat ko lang yung sound check natin. So medyo ito maganda yung mga kalaksing nito. Okay? So ayan. So itong, uh, itong gain niya pwede natin taasan. Yan. So itong clipping niya, um, malayo pa dun sa ano eh, uh, red I mean. So ayan. Ngayon, para para marinig natin yung subwoofer, so kailangan natin i-volume itong phone. Ayan, dito po sa phone kasi nakalagay po itong input ng ating uh, uh, R C A jack na single dito sa phone. So kailangan natin i-adjust itong phone. Alright? O, tignan po natin kung anong kalalabasan. O, adjust, adjust natin yung phone. O, yan po ah. So, ang lakas. Malakas yung hangin na lumalabas dito. So, ayan. So, ayan guys, kung maririnig nyo, malakas. Mas malakas siya kaysa dun sa dito lang sa dalawang uh, speaker na yan. Alright. So, yun. Uh, meron siyang dagdag lakas ng uh, bass dahil ito ay uh, subwoofer. Okay? So, pakinggan natin.
Ganun lang po guys, uh, mga kapapadados. Ganun lang po ang setup. Napakasimple. Dito sa output, papunta sa amplifier. Ito naman dito sa phone na low frequency na ito po ay papunta dito sa subwoofer. So yan, sa ganyan lang po na setup ay uh, mapapaganda na po ang inyong uh, sound setup. Lalong-lalo na kung meron po tayong mga uh, uh, birthday party o mga events na hindi naman po ganun kalaki, pwedeng pwede na po yan. Okay.
L C. This is G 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 L C Mini Sound, the Flying Eagle of Comano Family. Powered by Bongbong Soundworks and Lexus Amplifier. Basta G L C, Suabe. D J Yum Yum Remix. The best.
Sana po ay meron po kayong uh, nakuhang idea para ma- ma-enhance pa po natin ang ating uh, mga sound system ng ating mixer at uh, amplifier. Uh, hanggang dito na lang po at uh, please uh, paki-like, share, and uh, subscribe to my uh, YouTube channel, and paki-click na rin po ang notification bell para po lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pa pong mga content video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!